Aries, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas tres hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro singko ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, dahil magbibigay sa iyo para ikaw ay matalo. Taurus, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas sais hanggang alas otso kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't lima minutong negatibo, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't tatlo na minutong negatibo. Sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa player na madaldal at madumi ang mukha, dahil kukuhanan ka ng oras mong swerte. Gemini, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro kinse ng hapon may ikatatalo na limampu't walo a negatibong minuto. Sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi may ikatatalo na limampu't anim na minutong negatibo. Ang dapat mong iwasan ay kulay pula dahil ikakatalo ang kayang maibibigay sa iyo.
Cancer, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange dahil pwedeng kamalasan at ikatatalo mo ang maibibigay sa iyo.
Leo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas sais kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't isang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta y singko ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Iwasan mo ang player na mayabang magsalita, papasukin ka ng kamalasan at pagkainis, para matalo. Virgo, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas sais hanggang alas nuwebe kinse ng umaga, may ikatatalo na limampu't walong negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres singko ng hapon may ikatatalo na limampu't lima na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay green, dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa iyo para matalo. Libra, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas siyete hanggang alas diyes singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas kwatro ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse kinse ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Kulay brown ang iyong iiwasan dahil kaya kang mabigyan na matalo kagad. Scorpio, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete diyes ng umaga may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo, at sa hapon sa alas dos hanggang alas singko ng hapon may ikakatalo na limampu't lima na minutong negatibo, sa gabi ay alas sais hanggang alas nuwebe trenta y singko ng gabi, may ikatatalo na limampu't pitong minutong negatibo. Magdamit ka ng may kulay brown para hindi ka makuhanan ng oras na swerte, pag nananalo. Sagittarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas dos hanggang alas singko kuwarenta ng umaga may ikatatalo na limampu't siyam na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas tres kuwarenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu na negatibong minuto, sa gabi ay alas otso hanggang alas onse bente ng gabi, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay gold, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan.
Capricorn, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng liwanag ng buwan, sa umaga ay alas kwatro hanggang alas siyete kinse ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa tanghali sa alas dose hanggang alas tres diyes ng hapon may ikatatalo na limampu't tatlo na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose bente ng umaga, may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown, at magbibigay sa iyo ng ikakatalo, at sa player na mahilig magsalita ng kaberdehan.
Aquarius, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng sikat ng araw, sa umaga ay alas singko hanggang alas otso singko ng umaga may ikatatalo na limampu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas tres hanggang alas singko singkwenta ng hapon may ikatatalo na limampu't dalawa na negatibong minuto, sa gabi ay alas siyete hanggang alas diyes bente singko ng gabi may ikatatalo na limampu't limang minutong negatibo. Ngayong araw ang maganda ay magsuot ka ng damit na may kulay green, dahil mabibigyan ka ng oras na buenas.
Pisces, mga oras para sa iyo para manalo na bigay ng gabay ng mga bituin, sa umaga ay alas otso hanggang alas diyes kuwarenta y singko ng umaga may ikatatalo na apatnapu't limang negatibong minuto, at sa hapon sa alas dos hanggang alas kwatro singkwenta ng hapon may ikatatalo na apatnapu't siyam na negatibong minuto, sa gabi ay alas nuwebe hanggang alas dose trenta ng umaga may ikatatalo na limampung minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay dilaw, at sa player laging nagmamahusay pag nananalo, dahil kukuha sa iyong oras na swerte.